Mga mamahaling motor, mabibili mo as brand new, pero walang mga kaukulang papeles. Hindi mo pwedeng iparehistro kahit bilhin mo mismo sa kasa, wala kang marireceive na O R C R.
Anong year model yung ano mo? Beta?
twenty seventeen.
O, two thousand seventeen model yung Beta. Brand new. Ha?
six hundred thirty thousand.
O, six hundred thirty thousand. Ito, ito. Itong Kawasaki one forty mo.
K L X one forty R F twenty twenty-one model. one hundred fifty.
O, twenty twenty-one model. Magkano?
one hundred fifty.
one hundred fifty, oh. Diba? At pag nabili mo yan, puro mga certificate lang ang makukuha mo rito or resibo. Resibo lang. Para ka lang bumili ng laruan.
Joel Mascariñas ang pinaka-humble, simpleng tao, astig sa karera, di mo mahabol, malupit dumiskarte kahit ano pang trouble.
Sa mga hindi pa nakakaalam dyan, mga ka-immortal, alam niyo ba kung bakit sinasakay sa pickup itong mga enduro na to? Itong mga race bike na to o dirt bike? Kasi wala pong papel yung mga yan. Yan ang tinatawag namin production bike. Uh, specially designed for racing lamang, pang racetrack. Yan. Yung mga yan, pang racetrack lang. Kahit bilhin mo yan sa mismong kasa, wala pong O R C R yan. Walang plate number. Tapos, wala silang mga signal light, tail light. Yung iba nga, wala man headlight eh. Kasi specially designed for race lamang. Check nyo. May headlight to kasi pang trail po ito. Pwede kang kumarera kahit gabi. Yan. O kaya, sa trail site kasi kailangan mo ng ilaw. Ayan. Isang two-stroke engine na Beta. Made in Italy. Ah, uh, three hundred c c yata ito eh. Hindi ako sure ah. Ang alam ko three hundred c c to ah. Two-stroke engine. Makakabili ka ng motor two-stroke na modelo. Yan. Yan oh. Oh, di ba? Oh, ito isang ito isang Kawasaki one forty c c na race bike or enduro. Yan. Wala rin silang headlight. Yan. Racing plate lang ang nakalagay. Kasi specially designed for race lang. Yan, ito ay isang four-stroke engine. Tapos, upgraded na po itong makina niya. Ah, nasa halos two hundred c c na. Yan. Diba? Kargado mga ka-immortal kasi pupunta kami ngayon sa karera doon sa Benguet. Yan. Na. Kaya tara, samahan nyo kami. Let's go!
Ay idol, pa-shoutout po.
Ay, <laughs> ay pala yung may-ari. <laughs> Okay, okay, tara na. <laughs> Diyan, nanong, anong year model yung ano mo? Beta?
twenty seventeen.
O, two thousand seventeen model yung Beta. Brand new. Makakabili ka niyan. Two-stroke engine. Ha?
six hundred thirty thousand.
Oh, six hundred thirty thousand. Eh, ito, ito. Itong Kawasaki one forty mo.
K L X one forty R F twenty twenty-one model.
Oh, twenty twenty-one model. Magkano?
one hundred fifty.
one hundred fifty, oh. Diba? At pag nabili mo yan, puro mga certificate lang ang makukuha mo rito or resibo. Resibo lang. Para kang lang bumili ng laruan. Ganun lang kasimple. <laughs>
Mascariñas Racing Team, di maalis sa top.